Ma'am, magagalit po si Ma'am Lucy pag pinabalik niyo po dito si Apo Berta. Wag na po niyo siya pahanap.
Um, Manang, ako nang bahala.
Ikaw.
Mamita, gusto mo bang makausap ko si Apo Berta?
Manang, hindi ba kayo inaantok?
Ay, naku. Hindi na ako makakatulog, Aisa. Eh, nakakaloka to si Ma'am Asun eh.
Ha? Bakit?
Eh, ang ikinakatakot ko, eh yung pinipilit ni Ma'am Asun na ipahanap si Apo Berta kay Farrah.
Bakit kaya ayaw niya tigilan si Apo Berta?
Alam mo, Isaac, gusto ko na nga rin itanong kay Apo Berta eh, kung ano yung pinag-usapan nila o ginawa nila ni Ma'am Asun noon para naman maunawaan natin ang mga pangyayari. Eh, magsasabi naman siguro sa akin yun ng totoo.
Eh, bakit niya ayaw yung tawagan? O di kaya puntahan niyo? Mahaba-habang hintuhan yun.
Ay nako, ayaw ko na eh. Ayaw ko na makialam sa ating mga amo. Mas lalo kapag naiisip ko na naging dahilan ako kung bakit na-stroke si Ma'am Asun.
Hindi yan totoo, Manang Biring. Sa tingin ko, hindi rin galit si Ma'am Ason kay Apo Berta. Hindi naman niya ipapahanap yun eh. Kung galit siya.
Ewan ko. Labas na ako dun. Buti nga, kay Farrah niya ipinapahanap si Apo Berta eh.
We're sorry, the number you have reached is not in service.
Bro, hindi ko talaga matawagan si Apo Berta.
Eh, bro, baka naman mali yung number na tinatawagan mo.
Pero ito yung number na nakuha ko sa cellphone ni Mamita.
Bro, kung si Apo Berta yung spirit guide, malamang siya din na nagsabi kay Mamita ng pagpapalit ng katawan niyo ni Farrah.
Yan din ang naisip ko. Since espiritista siya, sigurado akong nakita niya si Farrah sa katawan ko. Bro, kailangan natin siyang mahanap. Mm-mm. Malaki ang maitutulong niya kapag, kapag nalaman na ni Darius yung totoo.
Sinasabi ko na nga ba eh.